Hello. Good morning. Tanghali na po. Kagagaling ko lang ng pag-BP. Eto, ang gagawin ko, magtutupi ako ng mga nilabahan ko kahapon kasi tuyo na. Ito. Karamihan sa mga nilabahan ko kahapon. Karamihan sa mga nilabahan ko kahapon, itim. Itim siya, ito oh. Ito siya. Tutupi. Itutupi ko ito ngayon. Tapos pagkatapos kong magtupi, meron akong lalabahan ulit. Ito ang nilalabahan ko. Ayan. Hindi natapos yung mga labahan ko. <laughs> Ayan yung nilalab. Ayan, yan. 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 Yung mga yan, ang lalabahan ko mamaya pagkatapos kong magtupi ng mga damit. Iyon naman, ayan, yung hindi pa natuyo yan kahapon, yan, yan na lang. Ito ang natuyo kasi na-dryer ito, dryer ko kahapon. Ang daming, walang katapusang trabaho sa paglalaba. <laughs> Ito. Tupi, tupi, laba, tupi. Laba, tupi tayo. Ayan. Unahin ko munang itupi itong mga itim na damit, na mga sinuot ko ito eh. Araw-araw eh, nagpapapalit ako ng ano, ng mga damit ko kasi maalikabok. Saka ang itim, pag nadumi, o kaya sa natalsikan, kasi doon sa palengke hindi na maganda ngayon.
Mabasa yung dadaanan. Kasi halo-halo na doon, mga dry goods, saka yung mga karne, yung mga wet goods, yun. Halos halo-halo na doon. Kasi matagal pa gawin yung palengke. After ano yata, 3 taon pa. Kasi ginigiba. Pagkatapos gibain yung palengke doon, aalisin nila yung ano, yung bakod. Pag naalis yung bakod, yun na, nakatiwangwang na lang. Ibang ano na mag-contractor na naman yun. Matagal pa matapos yun. Kaya eto, puro itim yung nilabhan ko kahapon ito. Puro itim siya. Ito siya. Ang hirap pa naman maglaba. Yung damit na to, nung pang ano ito eh. Nung pang ano ito, January 6. Tapos noon, nung January 6, 7, sinumpong naman ako ng ubo. Ang tagal ng ubo ko bago gumaling. Kagagaling ko lang ngayon eh. Naumpisa ito muna, ano, sipon muna. Pagkatapos ng sipon, ubo. Ubo na may kasamang asma. Kaya, ingat-ingat lang po tayo sa panahon na ito. Malamig kasi ngayon. Nahangin pa doon sa Pritil Market. O, tapos doon, malamig. Mainit naman ang ano, ang susunod niyan. Kaya pabago-bago po ang panahon. Kaya ingat-ingat po tayo, lalo tayong mga senior. Ingat-ingat po tayo. Yan. Bukas, Huwebes, trabaho na naman doon sa ano, doon sa pwesto ko doon. Kung hindi naman ako mag-BP, hinahanap nila ako kung saan daw ako galing. <laughs> Tinatanong pa kung saan ako galing, akala nyo ba? Minsan hindi ako pumasok doon ng Biyernes, tinanong nila sa akin, saan ba ka baga pumunta Biyernes? Ay, nung Biyernes na yun, masama yung pakiramdam ko yun.
Inuubo ko ng matinding ubo. Pero nagpapasalamat naman ako dun sa gamot na yon kasi habang iniinom ko yun, nilalabas niya yung plema. Itong ubo ko may kasamang ano, sinat. Ang ininom ko lang ano, Biogesic at saka yung Neozep paracetamol. Neozep paracetamol yun. Tapos sinamahan ko ng salbutamol guaifenesin 100 grams, ay 100 milligrams, then twice a day. Yung tamang-tama. 2 linggo ko ininom yun. Twice a day kasi ang pag-inom ng ubo. Tsaka umiinom ako ng ascorbic acid. Ascorbic acid yung iniinom ko. Maganda yung ascorbic acid sa ano, sa immune system natin. Thank you, thank you po sa inyong lahat dyan, sa inyong walang sawang panonood. Salamat sa mga silent viewers. Thank you, thank you so much. Maraming salamat sa inyong lahat. Shout out to everyone. Ingat-ingat po tayo ngayon sa ating mga kalusugan. Lalo na sa ngayon. Lalo na palapit na palapit ang February, lalong maginaw. So, maraming salamat po. See you my next video. Thank you, thank you so much.